Welcome sa Pinoy Hugot T V, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Tutuntong na sa bagong teritoryo ang kapamilya star na si Donny Pangilinan sa kanyang pagganap bilang judge sa inaabangang pagbabalik ng Pilipinas Got Talent, E G T. Habang exciting ang pagkakataon, inamin ng young aktor na hindi maikakaila ang pressure. Sa isang kamakailang media conference, ang How to Spot a Red Flag Star ay nagbukas tungkol sa kanyang desisyon na sumali sa judging panel, na inihayag na sa una ay nagkaroon siya ng mga pagdududa tungkol sa pag-ako sa responsibilidad. "I didn't expect it at all. Honestly, being a judge was never part of my plans, so I really had hesitations," pag-amin ni Donny. Gayunpaman, pagkatapos ng ilang paghihikayat, tinanggap niya ang hamon at ngayon ay umaasa sa karanasan. Kasama ni Donny sa panel ang kapwa first-time judge na sina KathrynBernardo at EugeneDomingo, kasama ang nagbabalik na veteranong judge na si Freddie M G Garcia. Ang dating stint ni Donny bilang guest judge sa Magpasikat segment ng It's Showtime noong dalawang libo at dalawampu't apat ay nagpatikman sa kanya ng role. Pinuri ng mga netizens ang kanyang husay sa paghusga, na napansin kung gaano on point at sinsero ang kanyang mga kritisismo. Ang karanasang ito sa huli ay naging bahagi ng kanyang pagpili para sa E G T. "Hindi ko naman in-expect na ganito yung magiging kalabasan nun. I'm just very grateful. I just speak from the heart and say what I genuinely feel," he shared. Sa kabila ng mataas na inaasahan, determinado si Donny na ibigay ang kanyang makakaya at ipagpatuloy ang pag-aral mula sa mga kapwa niya hurado at mga host ng palabas. "Every day, bago yung knowledge na nakikita ko at nararamdaman ko. The chemistry among us judges and the team, it's really strong. Everyone's here for the same purpose." Mapapanood ng fans sina Donny, Kathryn, Eugene at M G sa comeback season ng Pilipinas Got Talent na magsisimula ngayong Marso dalawampu't siyam at tatlumpu.